Hello, magandang umaga sa lahat ng nanood sa aking channel. Marami marami pong salamat sa inyong pagsuporta at pagtulong sa aking channel. Marami marami pong salamat sa inyo at sinasaluduhan ko po kayong lahat. Ako po si Maestro Lamrock Mitam, nagbabahagi ng kunting kaalaman sa lihim na karunungan sa Diyos Ama. Ibabahagi ko po sa inyo ang lahat ng nalalaman ko sa karunungan lihim sa Diyos Ama. Pagkaingatan at huwag gawin sa kalukuhan ang binabahagi ko sa inyo. Ito po ay hindi magagamit sa kasamaan na ginagamit ninyo. Ito po ay sa kabutihan lamang ay gagana. Hindi po ito umuepekto sa mga mali at sa masamang gawain na mga balak. At huwag ninyo itong subukan sa mga masasamang gawain kasi bumabalik sa inyo ng 10 times. Pagkaingatan po ang binabahagi ko sa inyo ng mga orasyon ay ito po ay napakabisa at napakalakas na kapangyarihan sa Diyos Ama. At lagi po tayong magdasal, manalangin, at lagi po tayong magpakumbaba sa ating sarili, sa kapwa-tao, at lagi po tayong may respeto sa ating sarili at sa ibang tao. Kailangan po yan para bigyan tayo ng lakas, kapangyarihan sa Diyos Ama. Lagi po tayong magbigayan at magmahalan sa ating kapwa-tao. Ito po, ang mga orasyon na ito ay pagkaingatan po ninyo at huwag gawin sa kalukuhan. Palagi ko po kayo sinasabihan pagkaingatan at huwag gawin sa kabutihan. Shout out po sa aking lahat nag-subscribe sa akin, nag-like, nag-share. Marami marami pong salamat sa inyo sa nanood sa aking channel. Marami pong salamat at saludo po ako sa inyong lahat. Sinasaluduhan ko po kayo sa inyong suporta sa aking channel. At shout out po sa aking kaibigan, Apo Chalim. Sana nasa mabuti kang kalagayan ngayon. At Salamat sa iyong tulong sa buong mundo na nangailangan sa atin ng tulong. Marami pong salamat aking kaibigan, Apo Chalyn. Gamitin po sa maayos na bagay, sa maayos na gawain ang mga binabahagi ko sa inyo. Ito po ay bibigay ko sa inyo ng libre po ito. At sana gawin sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Para ako makatulong sa inyo at kayo po ay makatulong sa ibang tao.